Stress ka ba araw-araw? O di kaya naman ay walang gana ang inyong buhay mag-asawa? Baka ang halamang ito na ang solusyon sa iyong problema. Ang bulaklak ng ilang-ilang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang benepisyo at mga pakinabang sa atin ng puno ng ilang-ilang. Isang uri ng namumulaklak na puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng karamihan ang napakarami pa nitong pakinabang. Ang ilang-ilang o puno ng ilang-ilang ay tinatawag ring perfume tree o Cananga odorata na kabilang nga sa pamilya ng Annonaceae. Isang napakahalimuyak na halaman, partikular na nga ang mga bulaklak nito at kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga mamahaling pabango. Madalas rin itong ginagamit bilang garland o kwintas sa mga espesyal na okasyon. Subalit maliban pa dito, ay hindi nga batid ng karamihan ang iba pa nitong pakinabang. Ang ilang-ilang na isang klase ng malaking puno at tumataas nga ng mahigit sa dalawampu't limang metro ay kadalasang mapagkikilanlan dahil sa madalas ito ay nababalot nga ng napakakapal na madidilaw o kaya naman ay luntiang mababangong bulaklak. Ang bulaklak nito ay kinakatas at ginagawang essential oils na mahusay na magagamit bilang aromatherapy upang malunasan ang depresyon, high blood pressure, at anxiety. Ang mga chemical compound ng halamang ito o ng bulaklak nito ay pinaniniwalaang mahusay na anti-inflammatory, anti-vector, anti-diabetic, insect repellent at anti-fertility. Mahusay rin ito para sa dumaranas ng gout, asthma, malaria, sakit ng sikmura at kadalasang rayuma. Ang paghahaplas o pagpapahid sa balat ng langis buhat sa bulaklak nito ay mabisang antibacterial, nakarerelax din ng pakiramdam at nakadaragdag ng sexual desire. Ang problema mo sa maagang pagkakaroon ng wrinkles sa muka ay masusolusyonan din gamit ang langis na na-extract buhat sa bulaklak ng ilang-ilang. Kung dry naman at makati ang inyong ulo o ang inyong scalp, mahusay rin ang ilang-ilang oil para dito. Dahil nakatutulong ito upang mapasigla pa ang sebum production sa inyong anit at upang mapanatiling malusog ang tubo ng buhok.
At dahil tumutulong din ito sa pag-regenerate ng ating mga cells, kaya naman madalas nga itong ginagamit na sangkap sa mga cosmetic products. Sa ilang bahagi naman ng bansa, ang puno ng ilang-ilang ay kadalasang ginagamit sa pag-uukit o sa paggawa ng mga souvenir, sapagkat ang kahoy nito ay malambot, subalit kalidad. Kaya naman maituturing nga na isang punong kapaki-pakinabang ang puno ng ilang-ilang. Mabango na ay napakabisa pa. Kaya ngayon nabatid mo na ang napakarami pa palang gamit ng puno ng ilang-ilang. Next time na makakita ka na may bulaklak nito, ay kumuha ka na. Nais mo ba ng isang mabisang panggayuma? Isang sangkap na madali mo lamang mahanap. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang isang mahusay na panggayuma na maaari mong gamitin upang mapasa iyo ang sinisinta mong dalaga o binata, o maging ang iyong asawa upang lalo pang tumibay ang inyong pagsasama. Pamilyar ka naman siguro sa prutas na orange o dalandan. Masarap itong kainin, di ba? Isang prutas na matamis at sa kulay pa lang ay tiyak na matatakam ka na. Subalit batid mo ba na ang prutas na dalandan o orange ay isa palang panggayuma? Subalit bakit nga ba kailangan pa natin ng panggayuma? Ito ay upang mas mapatindi natin o maging komportable ang nararamdaman ng isang tao para sa iyo. Mayroong mga gayuma na ginagamitan ng orasyon at dasal, at gayuma na gaya nito, na mag-i-enhance ng iyong karisma upang ikaw ay kanyang mapansin. Sa tuwing kakain ka ng orange o ng dalandan, ay itabi mo ang mga balat nito sa halip na itapon. Patuyuin ito at ilagay sa pulang supot. At parating dalhin saan ka man magpunta. Maaari mo rin itong samahan ng pinatuyuring bulaklak ng dalandan. Sa tulong ng love charm na ito o ng panggayumang ito, anumang sitwasyon na nauugnay sa pag-ibig o pagdidesisyong pang-pag-ibig ay magiging malinaw agad ang lahat. At higit sa lahat, ito rin ay isang mabisang pampaswerte.
Kung sakali naman na ikaw ay naguguluhan na sa iyong kasalukuyang buhay pag-ibig o karelasyon, maligo ka lamang ng tubig na sinangkapan ng balat ng orange upang ikaw ay malinawan at higit na makapag-isip ng tama. Gayun din kung ikaw ay hindi kaagad mabuntis. Gawin din lamang ang parating pagdadala ng pinatuyong balat ng orange o kaya naman ay ang paliligo sa pinagbabara nito. Sapagkat ang puno ng orange ay may kakaibang karisma o kapangyarihan sapagkat ito ay namumulaklak kasabay ng kanyang pamumunga. Ang orange din ay isang mainam na pampaswerte sa negosyo man o sa tahanan at mainam ding pangproteksyon sa mga negatibong enerhiya. Ang pagtatanim raw ng puno ng orange sa inyong hardin ang isang magandang halimbawa. Sadyang maraming hatid na biyaya at charm at pampaswerte ang orange na ito o dalandan. Nabusog ka na ay maaaring maging maswerte ka pa at sa huli ay baka mahanap mo na rin ang iyong one true love. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Magpatuyo ka na ng balat ng dalandan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para